Dito na tayo sa bahay ng babae mga idol. Tsaka si Bryan. Ayan, for this video mga idol, so nandito tayo sa for this video, dito tayo sa Calatrava mga idol, no? So uh, going tayo Punao mga idol. Sa ayan, going tayo Punao. Ah, uh, pamanhikan kasi ni ano no, ni Bryan. Ayan, so dito pa tayo sa Calatrava. Ayan, Calatrava area pa tayo mga idol. So mamaya puno, Punao, going Punao na tayo mga idol, no? Punao, uh, San Carlos siya mga idol. San Carlos. So, karon kay going man ta San Carlos. Uh, meetings na tayo dito mga idol. Ayan. Calatrava to siya mga idol.
Og diri napita mga idol, nagdrive na kog motor ani mga idol. Mga idol, halap kay ako naman lang video ani. Paingon na mi sa Punao ani mga idol. Oh, mga hanap na kayo mga pan mga idol. Hanap na kayo ang kamera kay gisom na ni nako mga idol, no. Kini pagkabiyahian eh. Ara na na, na atong makuyog mga idol. Gipagbertikan na ta mga idol kay chill ra man itong dala. Chill ra man itong pag-ride ride mga idol. O mo na ni siya mga idol. Paingon na ni sa kuan sa Binibista na ni mga idol, no. Area nga Binibista. Paingon na ni sa Talabi mga idol. Nara sila Alvin Ikoy mga idol. Kay iner man tong dagan, ah, matik na mga idol, naabot na ta. Oh, naabot na ta diri mga idol. Kita na tag solar mga idol. Pagkita na tag solar mga idol, mao din ni solar. Oh. Pagkahuman sa solar, oh, naa sila mga idol, nag-spike canter. Kaya matik na, moadto na ta. Adto na pud ta mga idol. Oh, matik mga idol, ara sila kay mga adto naman sila. Aw, ready na pud ta idol kay mga adto na pud ta. Oh, matik mga idol, naabot na ta. Ari naabot na ta mga idol. Sus, nakita tag bridge dire mga idol, magduduha tag maduduha tag kuan dire mga idol kay mutay lalo man ning mga idol ning bridge ning mga idol nya bugat ni kong motor, pero ah, ato na nang sulayan og agi idol kung mahulog aw.
Amen.
Sapa ra magyapon tugpa di idol. Sapa ra gyapon tam tugpa. Sulayan na to naglabang mga idol. O di ana, ning labang na ta. Oh.
Ito yung hanging bridge mga idol. La. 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 Hirap to man. Bigat tong motor ko mga idol, nasa four hundred kilos to. No? <laughs> Dili mo. Bray, dili di ka magiging bray. Gawa man. <laughs> Oo. Yung bahay mga idol, no? Sa ano ni ano Bryan. Magiging asawa niya mga idol. Malapit lang pala sa highway. Doon yung highway mga idol, no? Diyan, maglakad ka lang ng ilang minuto, ilang minuto. Tapos dito na yung bahay. Ito na, dito na tayo. Dito na tayo mga idol, no? Dito na tayo sa bahay ng babae mga idol. Tsaka si Bryan.
Oh, sige.
<laughs>
Para pawala ra sa kuan ba?
Hmm. Eh si si idol ano? Kabatay basketball? Wala na yung basketball, wala na yung pista. Giga Bacolod? Giga Bacolod? Ay.
Singko pa mi didto.
Um, kada sa po balik?
Karon, ano eh?
Ah. Ay, dito na tayo mga idol.
Wala ba kay nay mga bayinan pud biya diya, panhurot bayinan, malain pud biya.